Hello hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest Message Channel, a feeder also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, a weekly gabay for the month of June sixteen hanggang June twenty-two for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, at spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi skip ng ads away pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manang balik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Scorpio. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mahahagilap? Tutuklasin at bubulabugin natin, Angel Spirit. Please give me any information pa. Let's see.
Yung sombrero rin lang.
So there is something the Sun card with a pure positive outcome na magiging maganda ng kalalabasan dito, na magdudulot ng positibong kalalabasan. Now there's something success and there's an empowerment na bibigyan ka ng lakas ng loob at tapang na harapin at tapusin na naman yung mga bagay na iyong nasimulan. And there's a Page of Wands. May magandang balita na maaaring magdala sa'yo ng shocking information. No, ganon. May mga bagay na magugulantang ka sa bagay na malalaman mo, na matatapos na ang mga problema at mga pasakit at pasanin mo. No, and there's something that's set up with a happiness at the same time, magiging masaya at magiging maligaya ka na. No, magiging maayos na ang kalagayan sitwasyon mo na magdadala sa iyo ng Ten of Wands, ay the Ten of Pentacles, long-term success and long-term investment, financial security. Na magkakaroon ka na pang matagalang eksena, na magdadala sa iyo talaga to ng nag-uumapaw na saya at nag-uumapaw na kasaganahan. And this is something that Seven of Wands that you are being protected. Protektado ka daw ng ating mga gabay. Or either kailangan protection at pangalagaan yung grounds mo, even your territory, no? And of course, there's something the Magician for manifestation, na may mga bagay na unti-unti mo na ma-manifest, makukuha, makakamit, na matatamo, no, talaga magbibigay liwanag na ang matagal mo nang inaasam bibigyang kulay na nito. What is additional messages? Represent the chart card and action and movement na magkakaroon ng changes and development na sa sitwasyon mo.
Itong impormasyon na sa'yo na malalaman mo or masasagap mo or makukuha mo ay maaaring magdala sa'yo ng panibagong eksena na magdudulot sa'yo ng magandang impormasyon. And there's something that the Knight of Swords, anxiety, sleepless nights. No? Ibig sabihin nito, matatapos na yung iniisip mo, no? Or takot at pangamba mo. No? Or kailangan mo nang alisin yung mga iniisip mong negativities, no? Yung natatakot ka, nangangamba ka, gato ganyan, no. No? Or unti-unti na talaga makakawala ka na sa mga ganyan na naiisipin, no? Isiisipin, ano? There's something the Eight of Wands with your past communication and past moment na magkakaroon ng changes sa development na sa sitwasyon mo, na magdadala ng kaligayahan at nag-uumapaw na saya. And there's a Ten of Swords, no? Mag-ingat ka lang with the sabotage, no? Magkaroon ka ng security about sa finance dahil may mga taong susubukan kang sabotahihin, no? Traidorin, lokohin. And there's a Five of Cups, no? Mayroong mga panghihinayang and of course, um, pagsisisi, no? Na kailangan mong tanggapin na ganun talaga ang buhay. No? Kailangan proteksyonan mo ang sarili mo, yung uh, family mo, at the same, at the same time, yung, um, yung, sari, uh, yung um, kaligayahan mo, no? What is the sign card? Because the Magician. Represent with the Four of Wands. Sa celebration, talagang magkakaroon ka ng nag-uumapaw na saya, nag-uumapaw ng kaligayahan, no? At talagang magsasucceed ka, no? Sa, sa gusto mong makamit, no? Sa gusto mong makuha, no? And this is something that's so absurd. Kailangan mo lang magdesisyon, no? Kailangan mo lang gumawa ng actions, no? Sa lahat na nangyayari sa buhay mo, no? And this is something that you pentacle collaboration, no? You communicate clearly, no? Tatapusin mo na yung mga hidden agenda dito, no? Yung mga nagbibigay ng um, negative thoughts sa, sa, sa'yo, sa isip mo, sa utak mo, no? Yung mga negativities na yan, papakawalan mo na, no? Mawawala na yung worries mo, no? And there's a Nine of Cups, there's a wish fulfillment. So matutupad talaga yung mga pangarap mo na nag-uumapaw, no? Ang kaligayahan talaga ay mapapasayo at magiging balanse ka lang. No? Or kailangan mo maging balanse, no? Sa lahat ng eksena. No? Huwag ka nagtitiwala ng lubos agad-agad. And there's another sword, no? There's a success driven. At magtatagumpay ka talaga sa lahat ng eksena at bibilis ang takbo ng sitwasyon mo. No, and there's a Death card with a transformation, with an ending and a new beginning. No, talagang tatapusin na. Bibigyan ng panibagong liwanag bukas umaga, no, ang uh, mangyayari sa buhay mo, sa sitwasyon mo. And of course, there's a Knight of Cups with an offer. May offer na paparating, proposal, promotions. No, kaya pala may magandang balita na maaaring there's a shocking news, no? Talagang gugulantang ka talaga sa malalaman mo. And of course, there's something the Hangman, baguhin mo na yung pananaw mo, no? Lalo-lalo na pagdating sa pag-manage ng pera, no? Pag-control ng salapi, ng finances mo.
Additional messages. So there's a seven with the sneakiness. Now, maging aware ka ng mga taong kumukuha ng impormasyon sa'yo, mga tao na sa paligid mo, mag-ingat ka lang. No, huwag ka masyadong nagtitiwala agad-agad. Additional messages. And of course, there's something the word card represents something trouble, success. No? Maaaring magtatagumpay ka talaga dito sa buhay mo, sa sitwasyon mo. And of course, some of you, magkakaroon ka talaga ng trouble dito. And there's a Queen of Swords with a clear boundaries. Linisin mo. No, yung mga bagay na magsisilbing balakid sa sitwasyon mo, sa eksena mo. Na huwag ka basta-basta nagtitiwala. No? So let's see, hagilapin natin at alamin na natin anong kaganapan sa buhay mo pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Alamin na natin yan, guys. Let's watch this. Let's see. For the things sa finances and career. So there's a Six of Cups. Oh, related from the past. No, may mga maaaring kaugnay dito about sa nakaraan. Memories, reminiscence, alamin natin yan. And there's a need of something moving forward. Some of you, no, unti-unti ka na makaka-move on from the past. Ibig sabihin, ang layo-layo na sa, pag, sa dating ikaw. Na pagdating sa finances mo, babaguhin ito ang nakagisnan mo or nakagawian, nakasanayan mo. And there's a Temperance. With a perfect time, matuto kang kumalma. Huwag kang magmadali. No? At least, ang layo-layo mo na sa dating ikaw. And of course, there's something the Seven of Pentacles will harvest moment. Ah, mag-aani ka na rin. No, ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo, makakamtan mo yan. Kumalma ka. There's an Emperor, maging mature and maging grounded ka. Magkaroon ka ng disiplina at respeto sa, sa sarili mo at the same time sa finances mo. There's a Page of Pentacles, invest wisely. No, matuto kang um, pag-isipan yung mabuti, no? Kung saan ka mag-i-invest, no? Ng uh, finances mo, ng resource of income mo. Alamin mo kung paano mo mapapalago ito. No, sa usapin sa pera, kailangan maging mautak ka na. Maging wise. Additional messages pagdating naman tayo sa love life. So there is something that five of one, something um complication or maraming kakompetensya, competitors, complication. No, there's a uh, Queen of Wands, very confident. Basta lakas mo loob mo, maging matapang ka. No? At magkaroon ka ng security, huwag ka nagbibigay ng kahit anong information dahil kumbaga mayroon tao sa paligid mo na hahanapin ang kahinaan mo. There's a king and queen. So, ibig sabihin dito, there's a masculine and feminine energy na nasa, nasa chart natin. Na maaaring Scorpio ka na lalaki at Scorpio ka naman na babae, na maaaring pares kayo ng sign ng person mo. And there's a the moon card with a truth reveal, na talagang ilalantad sa inyong dalawa na matutupad yung mga pangarap nyo na magkasama. No, mag-ingat ka lang talaga sa likod ng relasyon nyo, marami talagang tutol at talagang kumakalaban. And there's a the Fool card, no? Sinubukan din ang inyong pananampalataya at tiwala sa isa't isa. So let's see, pagdating sa kalusugan mo.
So there's a hyphen for lesson learned, no? Education. Matuto ka na, no? Sa mga nangyari sa'yo, no? Umiwas ka na sa mga bagay na bawal, no? Sa bawal uminom ng ganito, bawal ka kumain ng ganito, ganyan. Umiwas ka na kung ano alam mo nagtitrigger na tantanan mo. And there's a two of cups with a partnership. So, ibig sabihin, parehas kayo na nararamdaman ng person mo. No? Parehas, alam nyo guys, meron ako na sense dito, unhealthy habits. No, meron kayong kinakain or nakagawian, nakasanayang kainin o inumin ng person mo na hindi tama. No? And there's a page of cups. Makinig ka sa intuitions mo. Binigyan ka na ng paalala at babala ng gabay mo, makinig ka. No, there's a seven of cups, no? Ibig sabihin ngayon, in reverse, malinaw na sa utak mo, sa isip mo. No, there's a four of cups in reverse, maaaring unti-unti mo na matatanggap na ganto, ganyan pala. At umiwas ka sa mga bigay na pagkain, ha? And there's a five of swords, nagkakaroon ng self-sabotage not because of your action. No, masyado ka kasing tiwala. No? So let's see what is additional messages tayo pagdating sa magical fairy messages. Advice is that of course, the pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko guys, sa pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang magiging sagot sa tanong mo. One, two, or three. Pipili ka lang na isa dyan. Then of course, comment down below kung ano number na napili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading ko na to. So guys, let's see what is additional messages with an English spirit with the magical fairy messages. Represent what? So let's watch this. Okay. With the magical fairy messages, represent what? Represent dietary change. So, kailangan mo mag-diet, guys. No? Umiwas ka sa mga ano, paglalamon ng, lalamon ng kung ano-ano. Kailangan mo mag-diet, improve your health mo, yung lifestyle mo. No, and there's a winter. No, maaaring, uh, maaaring masagot na lahat ng katanungan mo ngayong winter season. And this is something a perfect timing. So, ngayon na ang panahon at pagkakataon. No, para maka, makawala at makalaya ka na. No, sa matagal, um, matagal mo nang nakakasanayan at nakakagisnan. No, babaguhin na nito ang ikot ng kapalaran sa'yo. For yin and yang oracle card, represent with a spying, watching, looking, watching at you. No, marami talaga sumusubaybay sa'yo. Maraming nakatingin sa'yo. No, huwag ka magpapa-apekto. There's a feminine. Especially may babaeng inggitera sa'yo, no? And there's a flow. Huwag ka mag-alala, dadaloy na to na magdadala ng stability sa'yo. No, kumalma ka, huwag ka magpapa-apekto, deadma. So let's see what is the synchronicities represent what? Four synchronicities represent what? And there's imaginations, no? Palawigin at palakasin ang iyong imahinasyon.
And there's a gather, no? Mas magiging maayos na ang sitwasyon mo ngayon. Bibigyan na ng, um, kumbaga, malagkit na sitwasyon or malagkit na eksena na maaaring mahihirapan pag, uh, paghiwalayin, no? Maaaring magbu- magsasama at maaaring magbuklod to sa isang chapter. No, there's a spring with a blossoming. Lalago at lalakas na nga ang iyong finances. At the same time, yung buhay mo, sitwasyon mo, gaganda na. Maaaring maayos na ang kalusugan mo. With a romance signature for Mystic Love Oracle deck. And there's a third party. No, may third party talaga dito or third wheel. O maaaring may nag-i-spy sa'yo, maaaring kaakibat ito ay third wheel. And there's a competition. Meron talaga kompetensya dito ha. Mag-ingat ka kayo. No, meron ditong third party. Ah. Na maaaring yung person may maaaring merong kabet, na may karelasyon. What is an angel's number? There's a two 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 with alignment. No? How do you move forward towards your life or your life through calling? Do what make you happy. Your enthusiasm is what keep you going. Follow your interests. It is a pick by something. Follow their roots will help you to discover your life purpose. No, talaga nililinya ka talaga kung saan ka talaga karapat dapat para sa'yo. No, magtiwala ka, unti-unti mo madidiscover lahat ng bagay na dapat mo malaman. So let's see what is additional messages with the Money Move Oracle deck. Represent what? There's a vacation. Some of you kailangan nyo na vacation dito. Take, take time to, to recharge, no? Para ma at least ma-unwind up, of course, para ma-refresh yung utak mo. Masyado nang mabigat at marami ka nang iniisip, no? And what lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? What lies beneath with the hidden future represent what? Falling apart. No, this is something of falling into pieces. No, talagang lahat ng bagay na ito ay may kahulugan at ibig sabihin. No, kung hindi para sa isang bagay na ito, hindi para sa iyo. No, kung para sa ito, kahit na ano pang bagay na um, gawin nila, no, hindi yan uh, mahadlangan. Ibibigay sa iyo ng ating Poong Maykapal. And this is a shadow work represent what? Di ba may mga bagay minsan tayo sa buhay natin na, na gustong-gusto mo isang bagay pero hindi binibigay sa iyo. Ibig sabihin, hindi karapat dapat sa'yo. Pero mayroong mga bagay na hindi mo naman, kumbaga, binigyan ng sobrang effort. Pero, di ba, binigay sa'yo ng ang bilis-bilis. No? Ganun talaga. No? So, let's see what is shadow work represent what. There's a God purpose, ang tawag doon. No? Kailangan mo muna ng uh, ma-develop ang spirituality mo, na magtiwala ka sa lahat na nangyayari sa buhay mo. And there's an addiction. Some of you know, umiwas ka sa mga uh, bagay na hindi na nakakatulong for you. Healing and of course, liberation and support. No? Sinusuporta ka ng ating spirit na kailangan mo ng pakawala at pakalay- palayaan yung mga negative thoughts and negativity sa paligid mo. No? What is the uh, clarifying for life, love situation?
For clarifying for a love situation, represent with um, capricious, no? Children are involved or someone's in being immature. Some of you may mga anak ka na naapektuhan dito sa sitwasyon or maaaring ma may mga part dito na maaaring nagkakaroon ng immaturity, no? Kaya kailangan maging aware ka, no? Huwag ka masyadong um, mag-emote, no? Hanapin mo yung solusyon na huwag mong hanapin yung problema. There's a clarifying for a life situation. Clarifying for a life situation represent with a not afraid or hardship. Confront challenges with a courageous, for they are the stepping stone to growth and wisdom. So see, kumbaga wag kang matakot, no? Isang paraan yan o isang pagdadaanan yan na para magtagumpay ka sa buhay mo. No? Paraan yan, pamamaraan yan para hubugin, subukin ka kung hanggang sa tatatag, no? What is the path of the light represent what? What is the path of the light represent? Represent, guys, without bravery. So, kailangan maging palaban ka. Maging matapang ka. I am stronger than fear and doubt. I carry the light of courage within me, trusting in God's guidance no matter the trials life presents. I face them head on, growing and evolving through every challenges. No, kailangan palaban ka. No? Hindi uso ang kaduwagan sa buhay mo. Kailangan lumaban ka. Huwag mo ipakita yung takot at pangamba mo. Bagkus, gawin mo yung paraan yan para lalo kang uh, magpursige sa gusto mo mangyari. No, gamitin mo yung bagay na yan sandata para uh, malagpasan mo at matapos mo yung gusto mong uh, mangyari sa buhay mo at yung mga suliranin na yan maaaring uh, malagpasan mo na. What is the pick a card, yes or no? No? Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Okay. With a pick a card, yes or no. Ito na yon. Let's start with the number one. Kasi sino yung mga nakapili na number one, ito na yon. And there's something, guys, with a no. Obstacle too large. Seek another way. No, napakalaki nitong um, bagay na to na or problema pinagdadaanan mo sa ngayon. Humanap ka ng ibang paraan, ibang way para uh, makalaya at makawala ka dyan. No? Huwag kang mag-i-stay dyan sa situation na yan, mabubulok ka dyan, no? Hindi ka makakalaya, hindi ka makakawala dyan. Kailangan mo humanap ng ibang paraan. Number two. And it's something you know again. Danger lures best to treat, treat, no? Kailangan mo nang uh, makaalis dyan sa sitwasyon na yan dahil kumbaga ikapapahamak mo yan. No, kailangan mong lumayo at magpakalayo-layo, no? Itigil mo na yan, no? Hindi safe. What is the number three? Represent what?
Represent, guys, with a yes. Getting it together, it all line for you. Lahat ng bagay na to naka-line up sa'yo. Nakaswak na sa kapalaran mo. Kaya kailangan mo magtiwala at maniwala sa ating Poong Maykapal. May mga bagay na ipagkakaloob sa'yo ayon sa kaloob ng Diyos. No, kaya magtiwala at maniwala. Umiwas ka sa mga bagay na ma- makakasama sa'yo at may mga bagay na para sa'yo. At may mga bagay na kailangan mong humanap ng daan para makawala at makalaya ka dyan. So guys, this is a weekly gabay for the month of June sixteen hanggang June twenty-two for the sign of Scorpio. Scorpio, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kundi lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see the next video. Bye-bye and babush.